Hello guys! Welcome to Justina07 Mix Vlogs. Ayan guys, nagluto na naman ako ng panibagong pagkain. Nakakabusog. Ayan, pwedeng meryenda, pwedeng ulam. Ayan, bahala na kayo kung ano ang gusto nyo para dito. Ito ay tsame ALA TSAMBA ni Justina guys. Ayan, tsame ALA TSAMBA ni Justina guys. Ang ay nilahok ko dito guys ay chicken at saka longganisa. Ayan, longganisa po ang lahok nito at cabbage. Ayan, ang ating ginamit syempre ay Miki. Ang ating noodles guys ay Miki po yan. So ayan, hindi ko na pinakita sa inyo yung aking pagsasangkutsa ng karne hanggang sa paggisa ng mga gulay. Ayan, mga gulay talaga, ano, mga gulay, pero repolyo lang man yung ginamit ko dyan guys, repolyo lang. So ayan, syempre gumamit ako ng chicken cubes at saka ng pampalasa natin, ang oyster sauce, hindi mawawala syempre. Ayan. So ito guys yung ating simpleng lutong ibabahagi sa inyo ngayon. Ayan. Ito ay papatayin ko na ang apoy. At ito guys ay mabilis lang yan magkakati ba? Mabilis lang yan magkakati. Ay matakaw man sa sumipsip ng tubig yung ating Miki guys. Ayan, kung nagustuhan mo ang video na ito, ayan, baka naman, paki-share po ng video na ito ni Justina na tsame ALA TSAMBA ni Justina. Ayan, napakasarap nito guys. Ayan oh, napakasarap po ng ating nilutong meryenda na pwede ring ulamin kung talagang gusto'y uulamin. Ayan pa nga yung sandok ko sa tabi guys. Okay, kahahalo ko lang yan siya guys. So ayan, para-paraan tayo para lang tayo ay mayroon pang upload kay YouTube channel natin. Ano ha, para-paraan lang tayo guys. Ayan, syempre kung bago ka pala ang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe and then click the bell button, select all para lagi kang updated sa mga susunod ko pang simpleng lutong bahay. Ayan, mga simple-simpleng luto-luto ko lang guys, no? To all my dear subscribers, viewers, silent viewers, sharers and likers, their members and super chatters, always thank you very much and God bless you all po guys. Ayan, ang ating buong video ay hindi na natin po papakahabaan. At baka naman masunog na at malubhang kati na itong aking niluluto kasi ang cellphone na hindi natin guys mabibitawan. So ayan, bye for now guys. God bless you all. Hope you like this video. Bye bye. Thank you for watching.